Good morning, good morning mga idol. Ngayong araw na to ay pupunta tayo sa bukid, sa farm natin mga idol, mga lods. Kasi kukuha tayo ng pagkain ng alaga natin. Kukuha tayo ng maliit na rabbit para pakain doon sa alaga natin mga lodi. Wala tayong pagkain ng baboy mga idol. Kaya tayo, aakyat tayo sa bundok. Oh yeah. Pasyal muna sa farm. Ganda ng view mga idol oh. Oh. Panis. Welcome to my vlog.
Sana all vlog na lang. Ano, marami ng ano, fiber.
Vlog. Ilong. Ito ang farm namin mga lodi.
Tuwa sa rin.
Yan. It's a maganda. Oh yeah. Ito sa aming bukid. Ito ang pagkain ng baboy namin mga idol.
Dili.
Puno ng saging. Tsaka haluan ng feeds.
Init lagi.
Oh. Yan. Saan kayo makikita niyan?
Ito makulit na bata.
Ay, ito daw makulit na bata.
<laughs> Iubo na.
Sama to.
Sabihin mo do, yung, ayan yung baboy namin.
Mga idol, anong tawag nyo sa probinsya nito mga idol? Yan. Anong tawag nyo sa probinsya yan? Ah. San
Vlog niya ang tanom. Tanom na, ano?
Eh, tanom ng auntie ko. Talong. Talong ba nito eh?
Talo.
Talong daw.
Pagyod.
Nanganak ng duha.
Mga anak na po itong isa. Marami pa tayong rabbit.
Pakain natin sa alaga. Rabbit.
Nasa bahay.
At uuwi na tayo mga idol.
Mga anak pa yan.
Bye-bye.
Kami color tong dito Picasso, puti ba, puti punti.
Asa?
Itong dito.
Ay, katong dito.
Oh.
Ah, pakaan.
Kargado nag mga bayi.
Pakaan gihapon na.
Uli sa menong.
Oh.
Bye-bye. Tara.
Tara na, Gab! Naon si Gab ko yung hilak.
Na.
Ang dami. Madaming rabbit. Nanganak na nga din yung doon kay Nino.
Ay, inita eh.
Nanganak na rin.
Ang.
Yung nandoon.
Si Kone?
Kone.
Wala pa.
Sapal.
Bukid Reveal.
Ugma na. Sini.
Ang init ay. Init ay.
Ganiha ra man gud nibo.
Si oras.
Nagbuhos. Alas na nagbuhos dito. Talong. Hala kani oh, pwede pa man ni oh.
Pwede ko dala sa timba te.
Baboy.
Ayun.
Ha?
Timba.
Dalon?
Oo. Diyan, sa ng plastic, ng plastic. Na. Di init mga lodi. Yung service natin, oh. Naghintay, naghihintay ako. Bye-bye mga lods.